So, ngayon mga mare, meron naman tayong bagong sponsor ngayon na si Apple Placido. Shout out sa'yo. Nagbigay po siya ng 38.5 na bigas. So ayan, napakaraming matutulungan nito. Sobrang mahal ng bigas. Grabe mga mare, napakalaking tulong talaga nito. So Apple, maraming maraming salamat sa iyong pag-sponsor. At sana ay marami pang matulungan. So God bless sa iyo. So ito naman kita niyo mga mare, meron pa tayong maraming mga tsinelas dyan at kung ano-ano mga vitamins. Pag lumuwag po ang schedule ni Benggay Vlog, ipapamigay po natin lahat yan. Siguro by next week po, medyo maluwag na po yung schedule ko. So ayun lang mga mare, sa lahat po ng mga nag-sponsor at nagtitiwala kay Benggay Vlog, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagtitiwala sa akin, sa pagbibigay nyo ng mga sponsor nyo. Sana po ay suportahan nyo ako hanggang dulo. So ayun lang, maraming maraming salamat po sa inyo. Mahal ko po kayo. God bless.